Hello guys, ngayon ay birthday ni Candice. Ngayon ay nandito kami sa park. Ayan, nag-invite si Tita N na pumunta kami sa park nila Kike at nila Naomi at Candice. Kasi birthday ni Candice today. Ngayon, after daw na pupunta kami sa McDonald's. Ipapa-McDonald's niya yung mga bata kasi favorite ng mga bata ang McDonald's. Ayan. Ganito yung itsura ng park dito. Ayan. Pwede ka maglaro yung mga bata. Ayan. Enjoy ang mga bata. Ayan. Pati ang nanay. Ay, enjoy <laughs> din si Tita Ann at Tita Rhea. Ayan. Oh. Naglalaro din sila. <laughs> Ako ay nakaupo lang. Alam niyo naman, natatamad ako kumilos. Ayan. After work, pagod. Ayan, si Tita Rhea. Sexing Tita Rhea. Ayan. Ito yung park dito sa amin. Ayan. Pwede ka maglaro pag gusto mo. Kaya lang kahapon ay napakahangin. Ayan. Ang hangin dyan sa lugar. Pero, enjoy naman sila. Ayan. Umalis kami dyan ng mga four thirty ng hapon. Di ba ang ganda ng park? Ayan. Nag-i-enjoy ang mga matatanda at bata. Ayan. Sobrang init lang sa park. Ayan. Walang tabing ang park. <laughs> Kaya mainit, nakakapagod. Ayan. Oh, ayan sila. Bago kami pumunta sa McDonald's, ay naglaro muna sila para mapagod. Tapos kakain sila ng McDonald's. Ewan ko kung nasaan ang anak kong si Kike, pero nandun siya sa mga malalaking kids, nakikipaglaro. Ayan. Sa lahat ng meron tayo ay dapat magpasalamat. Thank you for watching. Bye-bye.